For today's video, mga idol, no, mao din ang update sa birthday sa anak ni Pareng Joe. Dire na mo giheld sa Radangan, mga idol, kay nakasinabot mi mga ligo lagi mi, mga idol, kay relaxing ba para makaligo po tag mga bugnaw kay tubig, mga idol, kay nindot jud kay ni kaliguan diri, mga idol. Ginadayo po na diri, mga idol, daghang kay mga ligo diri. So mo ni mga pagkaon ng mga idol nga dala, simple lang kay, mga idol, kay pinobre lang ni nga pagkaon, mga idol. Kini nga among gi kuan diri, gihanda diri. Ay, pili, pili lang ka, mga idol, ay mga biko, pansit. O nanudlos nagplato ang anak ang asawa ni Paring Edgar, mga idol, sorry ha. Nanudlos og plato na. Tapos ang akong asawa di, mga idol, nasa likod. <clears throat> Si Paring Edgar gitaga og plato, dili na daw siya kay biko ya. Kini mo ni gibirtihan, mga idol, kay nakaputi nga anak ni Paring Joe. 10 years old na ni, mga idol. Oh, magpray muna tayo, mga idol, bago tayo kumain. Lord, salamat sa grasya na sa mga tubangan, Lord. Manghinaot mi, Lord, nga tagaan kami may panglawas ni Lord, yung igiubanan sa gi-birthdayhan. Thank you kay Lord. Nagpasalamat kami kanimo. Thank you, Lord. O so ato nang sugdan ang kaon, pakaway-kaway na si Paring Joe. Si Paring Edgar na na. Tudlo-tudlo na sila. Sige, kaon na mo kay murag udto na ni ba, kay ang paghawa na mo dito nasa mga alas 9 siguro, naa na sa mga alas 12, mga idol. O, pisahan ang kaon. Oh, wag na nating patagalin pa. O, yan. Kaon na. Na si <clears throat> Paring Edgar na si Paring Joe nalingi-lingi kay unsa dagoy gipangita ning Paring Joe dagoy. Nalakaw-lakaw man ni. Nagiingnan nako nga, "Paring Joe, kaon na, Paring Joe." Oh, sus, dito ra ni harap sa kamera ang duha. Nagpasiaw sa silang duha, usa silang mangaon. Kini ging duha komedyante jud kaning duha. Grabe kini kapasiaw ning duha gyud. Oh, tanawa. Mao gini akong gipokusan sa kamera, mga idol. Oh. Ug unsa nahitabo ning duha. Sige. Oh, kaon na mo, kaon na mo. Kay na mahurot na ron diya sa mga kaubanan na to ng pagkaon ron. Hasta ko dili mabinlan niya ni. <laughs> Binlan oy, daghan pa kay ining sudan nga nabilin oh. Kini nakaputi mo ni among gisakyan ganina, mo ni ang driver. Pag umangkon nako ni. Alami kay smile ni kay nakakuha lagi siya ng salad nga guso. Oo, oo, oo. <laughs> Smiling kayo. Akong asawa nagdalag iska pa, sus, pakadakos bandihadong kanon. Di gini palugi akong asawa kay basta kaon ay sigutan ani mo kaon gini siya. Ang kini siya iyang tapad mo ni ang asawa ni Paring Edgar. Mo ni kauban gyapon namo sa vlog. Oh, kini ang kuha na sila mga lami kayong mga nay mga dessert diya oh. Na nay biko. Oh, kaon na as Paring Joe. Abot na si Paring Joe. Nagpapalit na si Paring Joe pangpahilis. Oh, ana. Tirada na, mga idol. Kaon na. Sadya na kayo. Mo ni ang tubig, mga idol, diri nga bugnaw kayo, matin-aw jud kayo, mga idol. Mabora na, mga idol. Lingaw jud kayo mga bata diri, mga idol. Kay mabora kay na anong hugas na si Paring Edgar. Ay si Paring Edgar ni pag human og panghugas, pakaway-kaway din siya sa kuha. Ana siya, "Pre, padayon na diya, pre, kay mga na ta." Oh, mo na siya imo na giingon niya sa kuha. Ang tubag po nako ana, "Sige pre, padayon nimo, pre." Kini nakayelo, mga idol, anak ni Paring Edgar, mo na mong editor. <clears throat> Oh, mo ni. Si Paring Joe diya, wala ko kitang Paring Joe, asa na to na to.
Ato ra. Nigimaw na. Nang problema ni si Pareng Joe kung unsa iyahang gamiton, gitudlosan og bandihado dili siya. Kini ding kaldero iyang gidala. Kay gusto niya pang one time na nga dili na siya mobalik-balik sa lamisa. Oh, gitagaan pa jud buo. Oh, tanawa oh. Oh. O lingi-lingi pa. Ah, dito. Dito na. Tirada na. Mo ni panirada. Lingkod is Pareng Joe dis dakong bato. Di 4 dayon. <laughs> Oh, diya pakaway-kaway pa na sa atbang nga nangagda siya kaon kay daghan pa nangaligo di mga idol. Salamat kay mga idol ha. Thank you kay sa pag-support.